Nakita mo yun, may nag-appear.
Alam ko.
Ang aking opisina. Ah, oo, ang aking opisina. Ah, oo, palitan natin ng seal ng Office of the President. Hindi. Oh, tinanggal ko lang kasi ano, iba kasi yung opisina, iba din yung uh, pangangampanya. Pero kung sa Pangulo lang, pumili na lang kayo. Si Isko Moreno, si Sara Duterte, wala kaming problema.
Oo, mga kabatang helmet. Dun yan sa lugar namin sa Tondo. Alam mo, videographer, kung medyo late na akong ano, naglakad kanina, maabutan ko talaga eh.
Hmm. Ano? Oh.
Na yung, yung, yung programa eh.
Sayang.
Pero ayan nga mga kabatang helmet. Hindi natin alam kung joke yung sinabi ni Madam Sara Duterte, no? Yung pagtatanggal ng seal ng Office of the Vice President, tapos palitan na lang nga daw natin ng seal ng Office of the President.
Oh. Wow.
Sige mga kabatang helmet, bigyan nga natin ng paliwanag. Kung joke man yon, videographer, magandang joke ba?
Hmm.
Kung hindi man, ha?
Pwede. Pwede.
Kung hindi man siya joke, ibig sabihin, mind conditioning siya.
Ah.
Kasi twenty twenty-five, itong twenty twenty-five ah, itong eleksyon ngayon, Mayo dose na eleksyon. Wala pa namang presidential and vice presidential race, di ba?
Wala pa, pero
Pero, yun nga, oh, nag, parang nagpapahiwatig si Madam Sara Duterte sa twenty twenty-eight.
Hmm.
Na, yun nga, no, yung seal ng presidente.
Oo. So, dapat ngayon pa lang, nakapwesto na yung mga kakampi niya.
Yan ay during the campaign nga ni Mister Isko Moreno nga. Doon nga yan sa amin, mga kabatang helmet, sa Tondo yan. Okay, sa Tondo.
Saan yan?
Sa Tondo. Doon nga yan sa Tondo, sa lugar namin, mga kabatang helmet.
Hmm, sa Tondo.
Pero, sa Tondo. Pero ayan nga, no, nagpalakpakan, naghiyawan, nung sinabi na palitan natin ng seal ng Office of the President.
Mm. Ah.
Ang daming pumalakpak, ang daming humiyaw. Pero kung iisipin natin, mga kabatang helmet, no? O nga pala, nandyan din si Madam Imee Marcos, di ba? Super ate.
Aba, dumating.
Nag-appear, nag-appear nga, di ba? Hindi niyo ba nakita? Nag-appear nga.
Hmm.
At ito naman si Mister Isko Moreno, tuwang-tuwa din. Lahat sila tuwang-tuwa doon.
Sure ball kasi, mananalo.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Pero ito lang napagtanto ko, mga batang helmet. Talagang parang ito na yung ano eh, videographer eh, nagpatibay.
Ah, ng?
Na D D S nga. <laughs> <laughs> D D S si Mister Isko Moreno.
Oh, 'di ba? Ah, sa'yo, ah, sa'yo ikaw ikaw na nanonood, kilala mo ang sarili mo, 'di ba pinagtatanggol mo si Isko?
Diba? Oh, oh. Oh, diba? Pero, kasi, ito, videographer ha.
D D S siya.
O sige, pagpalagay na natin hindi. Pero, di ba nga, in-endorse din ni Mister Isko Moreno nga daw tong si Mister Jimmy Bondoc, yung tumatakbo as senador ngayon.
Oh, sige.
Pero, syempre, videographer, yan ay mga naobserbahan lang natin.
Hmm.
Pero malay naman din natin kung hindi naman talaga siya D D S.
Mm.
Pero ilang beses na yan, napinagtanggol niya talaga <laughs> si Duterte kahit nung pa twenty twenty-two election.
Oo. Oo naman, oo. Tsaka 'di ba nilait-lait nga niya si V P Leni.
Oo, di ba? Diyos ko, ang daming ang binato ni Mister Isko Moreno kay V P Leni, no?
Mm.
Pero anyway, highway, mga batang helmet, lalo na sa mga katundo ko dyan, ka-Maynila ko, nasa ating desisyon kung sino yung karapat dapat nating iboto. Dahil, lagi kong paulit-ulit na sasabihin to na tayo yung magpapasweldo kung sino man ang umupo dyan. Galing sa tax natin.
Parang
Yes, videographer.
parang first time yatang pumunta diyan si ano 'no, Sara Duterte.
Oo, si Madam Sara. Dun sa talaga sa Tondo, ha.
Oo.
Kasi pumupunta naman siya dito sa may Lawton eh. Dun sa, sa post office. Di ba nung maisog-maisog nga nila?
Hmm.
Alam ko, nag, sa liwasan.
Ah, sa liwasan.
Pero yung talaga eto, pusod na, looban ng Tondo, pusod ng Tondo.
Sa looban sa looban.
Ang first time na nabalita ko, si Madam Imee.
Ba.
Na talagang, ano, lumapag doon. Pero ayan nga, mga kabatang helmet.
Inaakit nilang taga-Tondo, ah, nililigawan nila, ah.
Eh, bas, syempre, boto. Sabi ko nga, nasa ating mga kamay at desisyon. Mabalik muna tayo dito kay V P Leni. Diyos ko, hanggang ngayon, hindi pa rin tapos yung issue, videographer, ha?
Oo.
Kahit sa mainstream media, videographer, at saka yung mga, ano, broadsheet.
Hmm. Hmm.
Talagang ang, ang news nila ay about nga doon sa pag-i-endorso nga daw ni V P Leni. Pero ito yan, mga kabatang helmet, gaya nga nung in-upload ko na vlog, sabi ko nga, nasa atin pa rin yung desisyon. At hindi naman din ako blind follower.
Oo naman.
Na kapag sinabi ni V P Leni na ito, ini-endorse niya to o sinusuportahan niya to, eh, iboboto ko din. Siyempre, ini-evaluate ko rin sa sarili ko kung karapat dapat talaga.
Mm.
Pero sabi ko nga, si V P Leni lang ang nakakaalam ng reason, 'di ba? Sa pagtataas niya ng kamay ni Mister Manny Pacquiao, o, 'di ba? Sa pagsuporta niya kay Mister Benhur Abalos, si V P Leni lang nakakaalam nun.
Oo. Mm.
Pero kung ano man ang reason ni V P Leni, respetuhin natin yon, mga kabatang helmet.
Mm.
At tayo pa rin naman po ang magde-decide in the end.
Mm.
Tayo pa rin ang magdesisyon kung sino yung tatantosan natin sa mga balota natin.
Oo.
Basta ako, X sa akin yung dalawang yan.
Tayo magdedesisyon kung suswelduhan ba natin 'yang dalawang 'yan.
Diba?
Yun ang pinakatotoo dun.
Oo.
Suswelduhan niyo yan?
Ako hindi, hindi nga. Ayokong swelduhan yan, no? Pero syempre, mga kabatang helmet, marami ngang mapagpipilian pa. Pero syempre, eto pa, videographer, hindi rin porket tinaas ang kamay, eh talagang ini-endorse na.
Marami pa, eh. Hmm. Hmm.
Kasi pwede rin naman pinapakita doon yung pagsuporta ni V P Leni sa pagtakbo ni Mister Manny Pacquiao at saka nito si Mister Benhur Abalos, diba?
Oo. Oo. Oo, kasi magkaiba yun.
Oo, iba yung...
'Pag sinabing suporta, suporta lang, oo, sinabi mo lang.
Oo, susuportahan kita. Pero talagang matibay na in-endorse ni V P Leni, si Sen Bam at saka si Sen Kiko.
Oo.
Kasi diba, kahit sa lahat ng campaign rallies ng Kiko Bam, talagang videographer, yun talaga totoong pagtaas ng kamay.
Mm. Oo. Kaya nga, pinuntahan niya talaga.
Pero ayan nga, oo, pero ayan nga, mga kabatang helmet, dahil nga dumalaw doon.
Oo, pumunta dun, eh.
Pumunta eh, ito yung mga pumunta sa Naga.
Saan pumunta, saan pumunta? Sa Naga.
Sila yung pumunta, sila yung dumalaw kay V P Leni. Hindi naman si V P Leni pumunta doon sa sorties nila eh, diba?
Oo, tsaka birthday pa niya.
Mm.
Sinaktuhan ng birthday, parang yung mga pumunta nung piyesta.
Kaya ayan, mga ay, Diyos ko ah, oo nga, diba? Pero ayan nga, mga batang helmet, doon sa mga medyo naguluhan, videographer, doon sa pag-endorso nga daw ni V P Leni, huwag po kayo maguluhan dahil nasa ating mga kamay pa rin ang desisyon.
Hmm. Oo.
And kung paano naman natin nakilala si V P Leni, yun na yun, di ba, videographer?
Mm.
Kung ano naman yung naitulong niya at palagi niya at laging ginagawa para umangat ang buhay ng lahat.
Oo, eh, parang
Pero yung iba kasi, ginawa ng issue, videographer, at yung mga troll.
Oo. Mm.
Oh, pinagpiestahan na ng mga troll.
Mm.
Ay, nako ang mga troll.
Bahala kayo diyan. <chuckles>
Pero, oh, ano masasabi ng troll dun naman sa, oh, teka lang, videographer. Ano masasabi ng mga B B M fans dun sa ginawa ni Madam Sara Duterte na pagtatanggal nga ng selyo mm, ng Office of the Vice President, pinapalitan na nga daw ng seal ng Office of the President.
Ano? Oh. Oh, kung halimbawa ako yung faney? Ah. Halimbawa, ako yung faney na faney ni B B M, oh.
Oh. Oo, super, ano ka, idol mo si P B B M.
Oo, idol na idol, aba, bakit niya tinanggal?
Oh. Mm. At bakit gustong palitan kagad ng Office of the...
Excited masyado, 'di pa makahintay.
Mm. See. Pero tataka lang talaga ako, eh bakit naman kasi yung impeachment niya, Diyos ko, doon sa Senate, wala, hindi na umusad, hindi pa umuusad, oh.
Hmm. Eh, 'di ba sabi nga, after the elections, kaya eto ngayon 'tong eleksyon na 'to, oh, yung eleksyon ngayon, ngayong May, napakaimportante niyan.
Oh. Oh, ayan tayo. Mm. Mm. Yes, kaya dapat maging matalino tayo mga batang helmet.
Oh, mahal na mahal niyo si Sara Duterte niyo.
Oh.
Eh, di iboto niyo yung mga kaalyado niya. Okey sa inyo ang one two five M, yung eleven days.
Okay lang yung mga Mary Grace Piattos, no?
Okey sa inyo yun, 'di ba?
Okay lang din sila Simen. Si, oh, kung okay lang sa inyo na mawala ang kaban ng bayan, eh, boto yun.
Oh. Okey lang sa inyo sina Piattos o si Tempura, Si sino sino pa ba?
<laughs> <laughs> Ay, lokohan na to. O basta mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa naman na-upload po namin ni Pichu Kapar. So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakaka... Alam mo, videographer?
Oh, sino naman?
Diyos ko. Hindi ko... Eh, ang, ang, ang eighty eighty na lang talaga ng mga taga Maynila kung pababalikin pa nila yan.
Alam